Hey, good morning. Maulan, maulan. Punta tayong 21. Nag-crave si Caitlin ngayon ng boneless bangus daw. Gusto niya ulam at dahil walang pasok. Ayan. May kasama ako sa house. Yay! Hey. Tayo mamamalengke. Ayan, buti maaga nag-suspend ngayon. Ay, ano ba yun? Nanay. Ano yung ginagawa na dito tayo? Ayan, Presyo Divisoria. Sa taas niyan may gym. Ayan. Oh no, doggy! Mukhang nakawala si doggy, wawa. Ayan, dito na tayo sa may talipapa. Ito, may grocery. May grocery din doon. Doon, pa-block na. Upper. Ay, hiningal na ako. Bagay yan. Dito may tindahan ng ano. Ayan, dito tayo bibili kay ate. Te, boneless bangus.
Ilan yun?
Isa lang? Ayan, isa rin lang.
Nung nakaraan bukas yun, sabi ko, ay, bibili na kaya akong pangkamo.
<laughs> Ay, dapat pala dinala ko na ngayon.
Oo nga. Anong gagawin
Apat lang, te. Magkano yan?
120 lang.
120. Wag na po.
Apat lang.
Pang prito eh.
120.
Apat lang pa-cross.
Dito kami bumibili ng...
Sabi ko, nakita, pero kung nakita kita, bibili na. Nakita ko kasi yung pinalinis mo.
Ay, oo, sayang ba yun?
Ano to, te?
Lapag na dalaga.
Lapag na?
Fresh, fresh dito.
Dalaga.
Dalaga. Ito, ano to? Ayungin?
Ayun ang ayungin.
Danggit. Ay, ato yun.
Thank you, te.
Ang lalaki.
Ano lang tayo?
Ayan ang ayungin. Ayun ang maya-maya.
Ito, te, ano to?
Danggit.
Oo, dami.
Leng.
Thank you, te.
Magkano yung ano dyan?
Ano lang ang bibili natin?
1.5 kalahati.
Ano yung gulay?
120.
Gulay natin. Dito tayo talong.
Nice, ayan ay.
Ito na lang. Ay, ang dami. <laughs> Mag-isa lang ako. Wala si mama.
Nasa Bicol na naman.
Oo. Oh. Every ano kasi sila umuwi dun eh.
Kala ko nasa Baler.
Madalang kami dun napunta, te.
Sa Baler.
Oo, kasi ano lang siya per order kung merong mag-order ba dun.
Ito nga, te.
Sa amin, maganda na rin.
10. Saka isang kamatis.
Maluwag na.
Sa Aurora?
Oo, ano mga asawa ko rin. Maganda na pati ang ano, Dingalan.
Nakano, te? Isang sibuyas.
Handa na ba ang Sitio West?
Oo.
Sa darating na Sabado, August 31, muling susugod na ang Eat Bulaga sa ating barangay.
<laughs> Andito na. Ay, kaya. <laughs>
Ito ay gaganapin sa kahabaan ng T. Alonso Extension, Sitio
Ayan, dito tayo bumibili ng pandesal. Nakabili na tayo. Okay. Ayan. So, let's go. Uwi na muna tayo. Ayan, dito may buko. Laundry shop. Dito masarap yung mga pagkain. Dito nga sa West, kapag dumaan ka dito, lahat nandito na. Merienda, yan, may mga bilihan ng ano, school supplies. Oh, may gym na rin dito. Ayan. Dito tayo. Printing, meron na rin. Ayan, pag kumano mo dyan, nandyan yung school nila Kate. Andyan na rin yung complex at andyan na rin yung barangay hall. Ayan.
Ayan na lang ako bibili ng... Ay kuya. Hello. <laughs> Dito sa West lahat kilala mo. Kahit di mo kilala, kilala mo. <laughs> Ayan. Dito yung barbershop na pinipilahan. Yun. Yan yung favorite kong spaghetti. Tagalog. <laughs> Hey, lapit na tayo. Ang ganito, tapos magluluto akong corned beef para papalaman. Kasi Kuya Gerald dito nagpapaprint si Kate. Ayan. Ako din na nagpiprint. Eto sarado sila eh, pero masarap dyan yung pares. Maya try natin yung pares dito na bagong bukas. Pares ni Apo Lakay. May unli dyan. Yan, so dito na tayo. Uwi na tayo. Ano na? Let's go and bye-bye.